Master, umuwi na nga pala kami pagkatapos namin magbanto ng kitang nung hapon. Nagbiyahe kami ng gabi. Uh, dito na kami sa paradahan. Pasok na kami kaninang madaling araw. O, mamaya maghahango na tayo ng huli natin. Yung huli natin ng ilang araw. So, nakaparada na kami, master, oh. Sa looban. Alauna kami dumating dito ng madaling araw. So, ngayon lang kami pumasok, pataib pa. So, mamaya maghahango na tayo ng ating huli. Yan, master, maghahango na kami. Hanguin na namin itong isda namin. Ito. Ating huli sa Pacific.
Eh, eh, ulam yan nila.
Hindi na, malambot na yan.
Huwag niyo sanayin pa ganyan mabakaw ha. Ako sa ako.
Tama yung malambot yung ano.
Yan mo nung ano nung yung timbang, yan mo sa
Malambot.
Alam nyo may madali lang huli.
cellphone pa cellphone.
Yung cellphone ko sa ano, yung mga alam mo yung na well, mga buriko.
Dali lang maghuli nito, ha. Binabakaw nyo, nakasako pa, ha.
Oo nga ha.
Alam mo na kuya, tabi ng ano yan.
Gabait ako.
Yelo.
Hindi na pala sa kasama ko dito pa.
Binatigas.
Asa nga pala si Alo yan.
Ating tubig. Ah, ulam. Kalaw.
one, two, thirty-two.
Kaya salpa ko yan doon minsan. Paano?
Ah, tiyatagal-tagal pala.
Maraming lagayan yan, salpakan dyan.
Oh.
Para
thirty-two, tayo po thirty-two.
para talaga makita mo yung mga video, ano?
<laughs> Oo naman.
Hindi ka na maghahawak. <laughs> Super lamig. thirty-two. Isang sabit. Yelo.
Ayan, ang ulam nila, tatlo.
Ay, malalambot.
Ayun, isa, tatlo.
Sinuwibi kilo.
Ano sa iba ba?
Hmm. Ano yan iladuhan?
Oo, isang usapan lang.
Ay, itong tangigi pa.
Isang ano.
Talipapa na lang.
Bunak ko.
Nag-resign muna ngayon at beres na daw.
Nag-resign.
Mainit. Hindi pa yung ano.
Hindi. Nakaban ngayon sila. Hindi, hindi, hindi pinasakay ni Kedan.
Malulupit.
Hindi nga pinasakay ni Kedan.
Nahihiya si Kuya doon eh. At Ninong Dani.
Oo, sa, ya, papasakay niya daw eh. Pagbintangan pa.
Ano yan, forty?
Oh, forty.
Ah, ito may
Yung banyera. Banyera, dalawa.
Oh, four kilos yan.
banyera pa to?
Bawasan mo ng four.
Hindi, ilagay mo na ng four.
Lagyan mo pa ng isa.
Isa pa.
May lapis doon, Mac.
forty-two.
May lapis doon.
Para sasabit.
Sa tagiliran. Sulat mo sa papel.
Yan, sasabit natin.
Meron sa buto tapos.
Sa atin yan.
Oo. forty.
Saan na yan? forty lang sasabit. Oh. Diyan yun na ino sa ano, baruto.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Lagay mo na ng tubig.
Ilalagay ko lang ito na.
Yan.
Ay, tangina, kumapit na.
Huwag ka na kumapit!
Ano tayo na?
Kakapit ka pang kakapit ka lang.
Dito tayo! Baka mo! Sige. Baka mo, baka mo!
Ano ka namimirsaw?
Baka mo nga! Ay!
Ay, sa tiga.
Sabi na naman yan, puta na.
Sabihin niya nga, nababakaw, hindi lang natulong.
Another na naman yan. Tanga! Wala!
Bakaw-bakaw lang.
Ulam laman. Sabi ni ano? Sabi nila.
Baka hindi amin yan, ha?
Nakakuha ka na lapis?
Eh, matanda mo eh.
O, sinulat, sinulat mo na?
Four.
Mahirap.
Di, dyan
Buriko.
Usod,
Ate mo.
na. Kaya na yan dyan.
usod.
Kaya na?
Yan sa loob.
Pahinga ako ng panali.
Usod, usod dyan.
Ito sila nag-iilado,
Ah, hanap ka lang sa banyera.
Eh, nung nabagamin dyan.
nagtitimbang.
Para matimbang ng maigi.
Yan.
Aray ko!
Ah, mga ano? Walang tamsi.
Uh!
Yan.
Laglag na yung akin.
Nasaan yung
Ano yan sa mga ano?
Gawin ko ng ano dyan. Piliin na natin yung ano, yung naiiba.
Yung mga lalambot.
Malambot.
Yung mga napatay ng nabanton.
Oh, tangigi oh. Tangigi nga. Pampuno. Oh, papuno lang daw din oh. Papuno sa sa ano.
Ba, ba punay na isa. Mamaya na, ma'am. Alam, timbangan muna.
Oh, sorry.
Itali na lang natin.
Wala.
Bubuhatin lang naman yan eh.
Oo.
Oh, hindi kita nyo.
Abo man.
Wala na lang.
Huwag mo tam, huwag niyo dagdagan ng dagdagan.
thirty-four.
Ha?
thirty.
O, thirty.
O, thirty.
Renta, tapos kayo. Banyera, ng konti.
Ha?
Eh, Mark, hayaan mo na siya mag-init.
Renta.
Sulat mo na lang, huwag mo nang ipano.
Dapat na.
Bagay.
Ilang cooler pa lang huli natin, ha.
Bagay lang may parte naglaot.
Nailaduhan.
Pasa lang ang pikitrabado, panghulog pa. Panghulog lagi doon sa ano. Oo, nakagilid. Nakamot na nga yung panghulog doon sa ano eh, hardware eh.
Pa. Dalawa yata yan. Isa lang. Akin na. Dalawa yan?
Baka, baka, ulam, ulam, ulam lang.
Yan, ilalim muna bago bago.
Ilaw, ilalim mo.
Hindi naman nakain ng ano.
Medyo maliliit lang muna.
Sabi nila daw nila sa programa na yun eh. Hindi na yung pang ano eh.
Pamilya pa rin yun.
Kaya lang. Ayan o, yung lutang na yan o, yung puti.
Pangilang sabit na? Tatlo?
Mark.
Diyan na, dami ng tao eh.
forty.
forty ulit. Pangatlong sabit. Ilang kilo lang pala yan. Yan yung malalaki sa ilalim.
Eh, ito.
Ay, tamsi.
Tangsi. Tangsi, tangsi.
Ano kay Karuil?
Oo.
Ayun, ayun.
Oh.
Tula.
Yun.
Puta ko lang yan.
Nasanay kasi yun, nasanay.
Yan,
Dapat, dapat alas kwatro pa
Ay,
maliit naman eh.
lang kusina na kayo.
Sige, sige, lahat mo na. Oh, wala na.
Ha?
Sige na, lahat na. Wala na. Saka na lang ilo.
Nasanay, nasanay na yun sa ano eh, mabagal.
O, hati-hatiin nyo na ito, ha?
Ayun, hindi. Pag,
Oo.
Hatiin nyo na lang.
Oh, yan. Yung sa mga nambakaw daw, oh.
Lahat po. Salamat sa bakaw ko. <laughs> Shout out. Ang dami.
Lahat na natin ito, Kuya Roy.
Ha?
Akala kita oh.
Ang dami naman. Hati-hatiin nyo yan.
Hati-hatiin mo na lang yan. Yung sa ano, hati-hati na lang kayo dyan. At kakaunti man tong huli namin.
Dito na lang. Dito na lang. Oh, konti lang huli namin. Ito lang oh.
Hati-hatiin nyo yan ha.
Oh, ate na kami dyan yung gusto.
Oo. Patimbang sa kuha, dilaw.
Asa na ito ko alam ko lang na hindi.
Pangulam nga nila yan dyan sa bangka. Pang-uulam daw nila doon.
Sulat mo, ilan weight?
Hindi naman pala alam ano.
thirty-two.
Ha?
thirty-two.
O, dyan muna natin sa gilid.
thirty-two.
Ha?
thirty-two.
Hati-hati na baga.
Natitigbak pati.
Sinulat mo na yun, Mac?
thirty-two. Oo.
Oo. O, ito pa.
Ito pa.
forty?
Kulang forty to.
O di thirty.
Sabi, thirty-nine lang.
C nine.
Lagay mo.
thirty-nine. Titimbangin natin.
Dalawang kilo pala yan.
Tatlo yan. Yan dalawa.
Tatlo. Tatlo.
Akala mo lang dalawa yan. Iba ba ang timbangan na yan? Dikit-dikit ang kilo.
Kilo yung ito yung quinse kilos eh.
Apat yan.
quinse kilos yung isa na yan.
Ayun yung quinse kilos eh.
Lalaki.
Mamaya, titimbangin natin yung isa na yan. Kung ilang kilo yan.
quinse kilos nga yan. Tinimbang na namin sa laot.
Ah, quinse yan.
Tatlo, forty na yung tatlo.
Tatlo pa lang, forty na.
Oo.
Ilan? Ilan mga?
forty-seven.
O, forty-three.
Oh, forty-seven.
forty-three.
forty-seven. Karga na natin, master.
Ano sa tangig yung mali?
Yan, shout out kay Kuya Dan. Yung sasakyan natin.
Was out, was out!
Shout out daw. <laughs> Kay Kuya Dan Turirit, ito yung sasakyan ng isda namin, master. Siyang nagdadala sa Malabon. Ilang bangka ang pangkarga mo?
Tatlo.
Tatlo lang. Sana malis na, no? Buhatin lang namin to, master. Sungan natin. Yan, master, oh. Hirap na hirap kami dito, oh. <laughs> Ang bigat. Isang cooler lang yan. Ayan, oh. Siguro, baka fifty kilos.
Ito lang padala ni ako eh. Ilahat namin.
Kaya ko man yan.
Oo.
Boom. Dasik.
Kaya ko yan eh.
Wow.
Ah, wala na.
Yun, tapos na tayo, master.
Wala na. Ah, mga master!
Yan.
Tapos na mga master!
Hanggang dito na lang itong ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Fish on!